sila sa justice at sa batas. Walang batas dito eh. So nasaan sila? So is that does that does that mean na uh, parang we had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, 'di ba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit oh, okay. hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit ano. O niya lagi, hindi lang sa likod. Hindi lang sa Malakas 'yung Uh, black voting ng PDP 9 candidates pero sinasabi ko sa inyo kanina mag-ingat kayo sa election cheating matindi ito Cases for detention. So what is the law and what is the crime that I committed to the PNP ang in charge at Dasha uh, ang sasabi kung sino ang kweding kuma at uh, hindi uh, pumasok. Kausap namin yung aming ICC lawyer and sinabi niya, this has never happened uh, before. At uh, sinabi niya na uh, it's craziness. Uh, inaasahan po naman sa, sa salita ngayon si BBM sa publiko. ano inaasahan niyo? Uh, ano mga paliwanag pa? Or association uh, pa rin? Ano bang inaasahan niyo? Ano pa bang aas? Pag... <laughs> diba, nagbigay nga siya ng statement na 20 pesos uh, per kilo na bigas. So ano pa bang aasahan natin uh, sa mga statements ng Pangulo? Uh, nakikita naman natin kung ano yung uh, ginagawa nila, na nila. Hindi na tayo member ng ICC at um, noong Penile, yung ICC complaint out of time na sila. ni-raise natin yan ilang beses. Wala silang jurisdiction. Pero, tayo lang sa buong mundo, ang bayan o bansa na nagko-cooperate uh, sa ICC. Para bang, para tayong doormat. The Philippines is like a, a doormat uh, for other countries. Not just the ICC, no kung uh, sino man yung nag-sumasamantala sa ating uh, bayan. Kaya, yeah. nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayungan. Nakakahiya bilang isang Pilipino. What were you able to talk to your dad kung ano po yung niya kung bago siya umakyat? At sure, na naka na siya dito? Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung uh, signal dun sa loob kasi ginajam yung uh, signal. Uh, naintindihan ko lang naman sa kanya sabi niya na ay, wala tayong magagawa. Parang the way I say it sabi niya it's uh, that's life kaya sira-sira. But then I told him na some instructions uh, on uh, what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si President, uh, former President Rodrigo Pag-analist ko, susunod po ba kayo? Ah uh, yes, uh, meron na pong arrangements uh, kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado uh, doon kung saan man pupunta yung mga abogado and uh, doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin. Diba, Tingin niyo ba tama yung naging proseso sa, pag, uh, sa warrant numbers. Ay hindi, hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, uh, the, uh, the defendant should be taken to an, a uh, court, a local court. Dapat dinala siya sa korte. At uh, yung proseso natin dito sa loob, yun yung Uh, masusunod para sa pag-implement ng WANA. What were your instructions to the What were your instructions to your father? Ah, about uh, uh legal matters lang, no? Uh, so, sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin uh, for his uh, lawyer. Hindi, ano pong plano niya? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po sana makausap din si father? Uh, Ah, yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain sa katubig uh, kahit kanino. I understand uh, nag prepare sila ng go Nag-usap kami kanina doon sa assistant uh, ng go so, hindi kayo pinapasok? ang ano plano nyo dito um, well, nag ako. Uh, papasukin nila. Uh, dahil gusto ko makausap uh, personal. Si, mahirap kasi sa video call kasi choppy yung nag nila yung signal. Eh, uh, kailangan ko siya kausapin. Mabuti na po kami ma'am, kahit anong mangyari. Hindi namin sa iiwanan. Ano po siya? Kahit anong mangyari. Hindi iiwanan. Salamat. Bibi sabi ni attorney Raul Lambino, nag-rante daw yung TRO. Any update po dito? Wala po akong update sa temporary restraining order ng uh, Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base, OK. At dyan sa airport. Kung Pilipino ka, hindi ka papaya na ginagawa ito. Were you surprised. Hindi this? magtokos. Pretty surprised by this by this scenario. Or is it something that you expected? Oh, um, the moment that, uh, I was already. I was still in the cabinet uh, when this was mentioned, and the moment that I talked to the justice secretary, and then I noticed that we had a very vague answers. Uh, we already started to prepare, but uh, I have a different set of lawyers than uh, President Duterte, so we have a a book about uh, what to do. Uh, and all the research materials about uh, ICC. So that is what we did. And then we shared it with, we shared our drafted petition. Uh, we had two for me, we shared it with the team of uh, PRRD. I know this may be a sensitive question, but have you reached out to the president itself no. regarding the matter? No. Why no. not? Because uh, the way that they are doing it right now, uh, there's no talking to uh, the president. Because it's very easy for him to say, do not turn him over to the ICC. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the ICC sends. you have a message? If ever napadala mo yun sa ABC, dating ako po po si Marcos, kailan po kayo susunod Ay, siya siya. Padala mo doon. Sa uh, oh, sorry, sorry. <laughs> oh, sorry, sorry. Dating Pangulo that. na siya? Yes, yes, yes. Very soon. <laughs> ano? Very soon, why? Yes, yes, why? Yes, why? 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 Very soon. Ah, if ever ano napadala niya kayo sa ABC, kailan po kayo susunod Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag uh, pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, at uh, ako. Kasi kailangan ko sa kausapin yung mga abogado. Bakit personal, by. personal na po? Ha? Sabihin uh, niyo po ba na personal na po? Oo. Oh, very personal. Nakikita niyo naman. Nakapahil sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga, ng lahat ng Question. Sa ng administration ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service uh, to the Filipinos. Wala akong message, uh, sa kanya. I don't think uh, there's talking to a person who will allow uh, a citizen be turned over to foreigners. Did you confirm hindi pa kayo pinayagan pumasok or nakita niyo yung visa? Ah, uh, hindi kami pinayagan. Ilang beses na kami na uh, uh paala, uh, paulit-ulit. So, hindi kami pinayagan. Isara bilang ah uh, bilang simpleng mamamayan. Ano yung pwede naming magawa para kay Tatay? transparency and accountability from the government. Tinatanong natin kung anong nangyari sa PhilHealth, diba? Tinatanong natin kung anong nangyari sa budget, diba? So, huwag nilang ilihis yung usapan sa mga gawa-gawa gawa. nila na mga um, uh, akusasyon. Ma'am, oh, what's to the critics of the former president that he had a problem? Um, what's your message to the critics of your of your father that he had it coming? Um, there is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to ISIS. So, um, wala silang kung, kung para sila sa justice at sa batas walang batas dito eh. So nasaan sila? So is that does that does that mean na parang we had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, 'di ba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit ano. Huwag ko mag-ilang po yung DFA, sabi ng DFA, hindi sila nakikipag-usap sa ICC. At, at pero may, ma'am, uh um, na ang nasa ko daw ito, former Senator Trianis. Trianis talaga yung... Well, siya yung nag-file. Diba? Siya yung nag-file ng uh, complaints and uh, siya naman yung nagbibigay ng updates about sa ICC. Lagi naman tayo ina-update uh, Trianis sa uh, mga nangyayari sa ICC. So, yes, of course, uh, siya din ang nasa likod nito. Ma'am, okay, next, ma next, move lang. Next move lang, sorry ha. Pag, uh, kasi crucial itong gabi nito. Pag hindi may labas yung PRO, ano next move yun? Ah. Uh, Wala. Hawakan ko ba yung bulong ng airplane na Um, yes, so yes. Uh, sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag uh, labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know what you call it, state kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari. And all because... And all because... Bakit tumagayin kami dito? para I-202. Tama. And all because... Bakit tumagayin dito? Bakit tumagayin tayo? Because...

Go straight sa 900. PDP laba. Pag-ingat kayo, ha. I warned you about the budget. I'm warning all of you about election cheating. Ano din ang mga kumusyenteng mga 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 Yes. Kasi sobrang lakas ng black voting ngayon. Lumalakas at nagsnowball yung black voting ng uh, nine candidates ng uh, PDP laban. At hindi lang yan. This is all about the 2028 elections. And I'm warning you, kung meron man 2028 elections. Nakita nyo na ba? Diba? sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay kasi umalma yung mga tao, imagine mo bibilihin yung pagkatao mo para sa para sa kagustuhan nila na hindi umalis uh, sa pwesto tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban posibleng uh, kalaban ngayon, dahil lumalakas yung Uh, PDP block voting of uh, nine candidates. Natanggalin nila si um, President uh, Duterte. Magulitin ko lang po, kumusta po yung huling pag-uusap niyo po? Okay naman siya. Um, sinasabi niya kanina, sabi ko, nandito ko sa labas ng gate, hindi ako makapasok. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions pero minessage tinex ko na sabi ko minessage ko sa kanila lahat na sino man yung nandun sa loob ano yung kailangan mong gawin and then he said na um uh, huwag ka na magantay dyan uh, umuwi ka na so hindi ko rin naman magawa na iwanan na ating dating pangulo hindi dahil tatay ko siya pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat, doormat tayo ng mga layuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba? Dapat tayo kambing-kambing Pilipino! Ma'am, how is he taking this

O oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko meron talaga siyang mga health conditions, kaya siya may nurse na kasama uh, lagi. And then meron siyang mga gamot at uh, meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi. Uh, uh, Pagkakarinig ko kanina, mataas yung, uh, sobrang taas ang blood sugar niya. Mm -hmm kaya uh, yeah, nag sa sila. Ma'am, how true are the reports uh, na nangingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China? And what was denied by it? Wala, wala. I was there um, in uh, Hong Kong. Wala siyang kausap uh, from the Chinese uh, government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, 4 p.m. yung flight niya sa Katay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng 7 a.m. Uh, para makabalik na ako sa Pilipinas. Uh, that was ano, uh, willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the ICC. Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung, personal, yung personal na panggigipit, sa tingin nyo, babalik ka dito ang lahat? Um, kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tagalin Manila si uh, President former President Duterte sa equations at midterm elections, nandiyan yung taong bayan at lumalakas yung black voting ng PDP 9 candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, magingat kayo sa election cheating. Matindi ito. Since tapos na po yung alliance with President Martins, may meron bang discussion before the campaign kung politis kung isa na to. Kung You asked President Marcos about the ICC. Yes. No, we did not discuss uh, anything about uh, were the were there ICC discussions before this. No, with President Marcos, no. There were uh, no discussions uh, with President Marcos except that I wrote him a letter, uh, and then he replied regarding the ICC and that there will be no cooperation with the ICC. We will uh, release that. baka ko pilites ba talaga siya siguro baka kasama nung isa ano, sa sa playing hindi ko alam uh, sorry alam ko lang yung mga hindi nakasapat sa playing na talaga si Samsung IP nandoon si KTP sa labas And the yung common no pina sila kasi yes si Haniel at nandoon din sila ano pa ba yung playing ba mike okay i'm ano lang ako Uh, kulang okay. sa tulog dahil nagbiyahe kami kanina, uh, pero kumain ako kanina, huwag kayong mag-alala, <laughs> hindi iinit for... ang ulo ko. As Vice President, for... hindi ko pinapayagan pa so, para mm -hmm. So parang wala yun. gawa yung municipal staff power here? Ah, wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa, uh, yung uh, Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Eh, yun yung desisyon ng Philippine National Police. Eh. Mag-implement sila ng uh, illegal uh, orders. That's what they did with uh, Yusek Zalaika Lopez. So, it's not surprising that uh, it is happening now. But, but, but. Okay. Oh, well, may mga balita na kahit uh, ito po, uh, mo kayo dito po sa, sa issue ng ISIS. Um, uh, sa ito, baka kayo na po ang direct na po kayo Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Uh, sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, magingat ka dahil uh, ikaw ang susunod. Handa na, ma'am? Oo. Uh, ano handa? Kung maghahanda na harapin, na handa sa... na para malampasan, sa... magpagtagumpayan. Iniisip ko lang ang gastos sa abogado eh. Magastos kasi ang uh, mga abogado. So yan lang naman yung uh, concern natin sa ngayon. But uh, so far, napaghandaan din naman yung gastos uh, para sa mga abogado. Um, so, um, okay lang. Yes, my mother warned me about uh, me uh, as the next target for the ISIS. Ma'am, pala kayo magkasabay buwi na pamuli? Parang pinapalayo ko ba yan sa mga sa mga sa na mga wag ka na idamay ng pamumuli dito? Ah, hindi. Kasi ano kami, uh, kung napapansin niyo, uh, kahit dati, hindi kami nagsasabay sa airplane. Kasi silang mag-asawa or kaming magama ama uh, hindi kami nagsasabay sa airplane. Kasi pag nahulog yung airplane, mauubos kami. Kaya yeah, never kami nagsasabay sa mga airplanes kaya hindi rin ako makas makapagsabi sa loob na sasama ako sa airplane na yan Ma'am, ito na ito private plane, itong chartered plane na pinagsakil po kaya PRRD uh, pag-aari daw po ito ng isang congressman na si congressman Zaldico, tama po ba? Hindi ko alam kung sino ang may-ari ng uh, airplane pero nung nakita ko na, na sinasabi nila na galing sa Pilipinas lang yung airplane, um, nakikita na natin na ano nga, um, um okay. hindi, ibig sabihin, ginagawa nila, nila talaga. Ma'am, may, may labag po ba dito ma'am sa paggamit ng private plane? Yan ang hindi ko alam. I have to talk to um, ICC lawyers uh, sa ngayon. I, i ang alam lang namin is dapat siya dinala sa local authorities, local court. Ma'am, nag-update po ba sa inyo si na Atty. Corion at Atty. Vic Rodriguez tungkol po sa certiorary petition? Hindi. Uh, hindi ko pa nakausap si Atty. Vic Rodriguez at uh, si Atty. Uh, Torion. So, ang nakakausap ko si Atty. Delgra, Martin Delgra ang nakakausap ko and si Atty. Harry Roque. Ma'am, pag naisakay po ba si former President Duterte uh, papuntang Netherlands, you now consider to run for 2028 presidency? Um, hindi pa yan yung uh, iniisip uh, natin ngayon. Ang iniisip natin ngayon, unang um, unak -una, hindi dapat makaalis uh, si President Duterte dito sa Pilipinas. At pangalawa, <clears throat> kung pipilitin man uh, ng gobyerno na ipadala sa Hague si former President Rodrigo Duterte, paano natin siya mapabalik Uh, sa Pilipinas. Yan lang muna yung asikasuhin uh, natin sa ngayon. And of course, uh, yung pangangampanya ng uh, nine candidates ng PDP uh, laban. Ma'am, sabi nila ma'am, uh, may sinabi si Antonio Dixie mm -hmm. Angeles. Ngayon ngayon lang po ma'am, after po na isa kayo sa chartered uh, mayor jet, si uh, PRRD sabi niya po, kapag kumalis itong planong to, mananamaganday ng people power. Ano oh, po rin ma'am? Hindi ko kasi nabasa o narinig yung kanyang uh, statement. So, hindi ako makakomment uh, sa kung anong uh, nasabi ni Atty. Trixie. Pero sinusuportahan niyo po ito, ma'am? Hindi ko iyan. Uh, hindi iyan ang concern ko ngayon. Ang concern natin lahat ngayon ay paano mapananig President uh, Rodrigo Duterte. So, tulungan ninyong ng taong bayan, tulungan ninyo uh, kami mag-isip kung paano natin yan magawa na hindi siya umalis dito sa Pilipinas. Oo, makapagulungan namin. Bibi, sabi ko ni Corny Delga, huling huling po po niya ng mga makita kayo, makausap kayo, pero hindi pinagbigyan. How do you Well, hindi na nakakagulat yung ganyan na klase na pagigipit uh, sa kanila parang I was born in 1978 no? so hindi ko na wala pa akong masyado pa akong bata para maalala ko pero kung tanungin mo yung mga senior citizens sa uh, ngayon kung anong nangyari uh, matindi daw talaga um, ang pagigipit oppression, abuse and greed sabi ng mga nakakatanda. Pero sa kayo na hindi makakalipad ang aeroplano? Wala akong uh, confidence uh, sa kahit ano ngayon. Uh, sir, kasi nakikita nga natin, kahit ang ating kapulisan, subusunod sila sa mga illegal orders. So, kahit kita niyo naman yung uh, pag-file ng impeachment, kahit walang basihan. Ba? Okay? Okay? Final words. Um, final words. Final, final, um, final words. Um, final words uh, natin, tayo sa totoong problema ng bayan. Ang totoong problema problema uh, um, Two, presyo. Ang mahal na presyo na pilihin, uh, ang kahirapan ng ating mga tao, ang korupsyon sa ating budget, ang kawalan ng development projects, ang nangyari sa PhilHealth, ang, ang nangyari sa, tao. sa ang tao ngayon na La... tila ba tila wa... na... we are ano Um, stagnant hindi tayo umuurong uh, uh, forward La nandito lang tayo nakatayo at walang nangyayari sa bayan walang nangyayari uh, tungkol sa kahirapan yan yung totoong problema ng bayan hindi yung ICC hindi yung impeachment ma'am Ma pahabol, nakausap niyo po si si president, uh, si PBBM wala wala We uh, hindi not talked to President uh, Marcos. There's no talking to someone who does not oh, uh, follow, uh, follow on with his Thank you. Thank you.